Sining one, Quarter two, Week six. Inaasahan na sa pagtatapos ng aralin na ito, ang mga mag-aaral ay maipapakita ang pagiging malikhain sa pagpinta ng bahay, paaralan o kapaligiran gamit ang iba't ibang kulay. Maipapahayag ang damdamin sa pagguhit gamit ang mga kulay. Mga bata, ilabas ang inyong show me board. Gamit ang inyong show me board, isulat ang W C kung ang kulay ay warm color at C C naman kung ito ay halimbawa ng cool color. Para sa unang larawan mga bata, ito ba ay W C o C C? Kung ang sagot nyo ay W C, kayo ay tama dahil ang kulay pula ay halimbawa ng warm color. At ikalawang larawan naman kaya, ito ba ay W C o C C? Mahusay mga bata, kung ang sagot nyo ay C C o cool color, tama po kayo dahil ang kulay asul ay halimbawa ng cool color. Yung ikatlong larawan naman kaya mga bata, anong kulay ang inyong nakikita? Ito ba ay halimbawa ng warm color or cool color? Kung ang sagot nyo sa kulay na berde ay cool color, kayo ay tama. Mga bata, yung ikaapat naman na kulay, ang kulay kahel, yan ba ay warm color? O halimbawa ng cool color? Kung ang sagot nyo ay W C o warm color, kayo ay tama. At para naman sa huling kulay mga bata, yan ba ay W C o C C? Mahusay mga bata, kung ang sagot nyo ay C C, kayo ay tama. Bata, tayo naman ay magbalik tanaw. Gumuhit ng mga bagay na may geometric na hugis gamit ang mga pangunahing kulay at pangalawang kulay. Gawin ito sa iyong kwaderno. Ibahagi nyo ang inyong mga ginawa sa inyong kwaderno. Mahusay mga bata! Mayroon tayong mga geometric na hugis. Mayroong straight sides at mayroon naman curved sides. Ngayon naman mga bata, atin ang simulan ng ating aralin sa araw na ito. Ang kulay ay mahalagang elemento sa isang disenyo ng kahit anong bagay.
Nagbibigay ito ng emosyon o pakiramdam. May kakayahan ang kulay na magbigay kasiyahan. May kakayahan din ang kulay na magbigay ng kapayapaan sa ating pakiramdam. Mga bata, mayroon tayong tinatawag na mga kulay na nakakapagpasaya at may mga kulay naman na malungkot na kulay. Ngayong araw, ating pag-aaralan kung ano ba ang mga masasayang kulay at malungkot na kulay. Nakaraan na pinag-aralan natin ang mga mainit na kulay. Ang mainit na kulay, mga bata, ay binubuo ng dilaw, pula, kahel at lahat ng kombinasyon ng kulay mula sa tatlong kulay na ito. Ang mga kulay na ito ay madalas iugnay sa init o sikat ng araw. Mga bata, ito rin ay halimbawa ng masayang kulay o masasayang kulay. Ngayon naman, magbigay kayo ng mga halimbawa ng mga mainit o masayang kulay na inyong nakikita sa inyong paligid. Mahusay mga bata, natutuwa ako dahil kayo ay nakapagbigay ng mga iba't ibang kulay na halimbawa ng mainit o masayang kulay. Malamig na kulay ay binubuo ng bughaw, berde, lila at lahat ng kombinasyon mula sa tatlong kulay ng mga ito. Ang malamig na kulay ay may kakayahan makapagpanatag ng pakiramdam at magbigay ng relaksasyon. Ang malamig na kulay ay nagpapaalala sa atin ng tubig at langit. Ang malamig na kulay sa English ay cool colors. Ayan. Mga bata, ang malamig na kulay din ay nagpapakita ng malungkot na kulay, na kung saan ito ay mga halimbawa ng berde, bughaw, lila at lahat ng mga kombinasyon mula sa tatlong kulay ng mga ito. Mga bata, ating pagmasdan ang mga ilang halimbawa ng mga lugar o paaralan, bahay na may halimbawa ng mga mainit o masayang kulay. Ito ang kahel, pula, at halimbawa naman ng malamig na kulay o cool color ay berde, asul. Ito ay halimbawa ng kulay ng dagat o ng langit, ang kulay asul. Mga bata, para sa inyong unang gawain, pagpipinta gamit ang masaya at malungkot na mga kulay.
Gamit ang larawan, gawin itong gabay sa pagguhit ng iyong sariling landscape ng paaralan o ng inyong bahay. Ikalawa, kulayan ng pagguhit gamit ang Crayola. Gumamit ng masaya at malungkot na kulay batay sa damdaming nais mong ipakita. Ikatlo, ipakita ang gawang sining sa magulang at bigyan ito ng pamagat. Huwag kakalimutan, ipakita ito sa iyong guro sa pamamagitan ng pagkuha ng larawan nito. Para naman sa ikalawang gawain, sa nasundang gawain, maglagay ng masayang mukha kung oo at malungkot na mukha kung hindi. Una, gumuhit ako ng landscape na nagpapakita ng damdamin o emosyon. Ikalawa, ginamit ko ang masaya at malungkot na kulay sa aking ginuhit. Ikatlo, naiguhit at nakulayan ko ng maayos ang mga nais kong ipahayag batay sa aking nararamdaman. Ikaapat, malungkot na kulay lamang ang aking ginamit na pangkulay. Ikalima, masaya na kulay lamang ang aking ginamit sa pagkulay. Para sa ikatlong gawain mga bata, kilalanin ang mga masaya at malungkot na kulay na ginamit sa larawang nakapinta. Isulat nyo ito o gawin nyo ito sa inyong kwaderno sa MAPEH. Para sa unang larawan, Bahay Kubo, Fernando Amorsolo. Ikalawang larawan, Bangkusay, Vicente Manansala. Tukuyin ninyo o kilalanin ninyo ang mga kulay na ginamit sa bawat larawan, kung ano ang masaya at malungkot na mga kulay. Mga bata, inyong tandaan, ang mga pintor ay gumagamit ng mga kulay upang lumikha ng kalooban o damdamin sa kanilang mga ipinipinta. Ang mood o emosyon ay maipakita sa pamamagitan ng masaya at malungkot na mga kulay. At para naman sa pag-alam ng natutuhan, gamit ang iba't ibang kulay, gumuhit ng paaralan o ng kapaligiran, gawin ito sa iyong kwaderno. Para naman sa karagdagang kaalaman, maaari ring manood sa DepEd T V Channel I B C thirteen tuwing Biyernes sa oras na eight fifty hanggang nine fifteen A M. Maraming salamat mga bata, hanggang sa muli!